Oh, dong. <laughs> Tawa sa dong. Tawa, tawa ba? Oy. Ah. <laughs> Di mo makita yung dong dong. <laughs> Ah, tuya kayo oy. Tuya kayo bay.
Pwede na, pwede. Pasok, intro, diretso, let's go!
Boy Tripping Official. Ay, Boy Tripping Vlog.
Shout out ya, Boy Tripping, subscribe, like and subscribe.
Ganahan ka na. Hindi. Baik na diri balin, tuloy ta. Ay, no, gwapo kayo. So what up, guys? Laag mi diri sa Ruas, abante na mo diri kay andito na ang oh.
Kali 25.
President Manuel E. Rojas Gymnasium. No.
Ang talian di bidang. 35, 4,
Dari po do.
40. Latera Sandura, Latera Sandura, Latera Sandura, Suri.
Oy, shout out eh sa aking kaibigan. Dong, oh dong. Kuway kuway daw ah. Hi. Oh. Galing pa to ng saan yun dong? Malayong dapit. So, pasyal po kami, mga katrip, dahil ngayon lang to nakapunta dito sa sentro. So, tara, tara dong. Dong, tara dong. Dito dong, dong. Dito dong. Tara dong, oh, flex na to ng kuan dong, oh.
Dari tadong. Eh dong oh. Oh, sakay ka na? Ha? Sakay ka na dili?
Dili.
Ingka mo sakay ka? Oh. Oh. Kato rin masakyan, kato. Sakay ka na, masakyan ka. Ha? Ha? Sakay ka na dili? Abot mo sa taas kay tro. Jollibee! Jollibee! Dong, video sa Jollibee dong. Sakay tayo dong, sakay tayo dong. Oo, mga naong oh. Diba, sakay ka na ba? Ha? Hadlo ka? Yawas ra. Ano diri, sugoy, sibog. Isbog diri, sibog, sibog diri. No madlok mo ka na. Ay. Hadlok. Dong. Ay, gadlok ba? Ha? Kato mano, kato, kato. Kana, kana, Priswell. Ha? Uy. Aman. Hadlok ka? Hadlok ka dong? <laughs> Tara oh. Oh. Tigtuyok. Yan mga kapatrip. Dahil malapit na po yung fiesta dito sa Roxas. So meron ng mga ano na, rides and games. Doon no. So kasama ko si Boy Tisoy. Boy Tisoy! Shout out! <laughs> Natatakot si Boy Tisoy. Natatakot siya. Diyan oh. Dong. Suman. Kaya? Sakay ka dili ha? Ha? Di ka masakay? Natatakot ka dong? Hadlo ka? Oh yeah. So, bigla kami nakapasyal dito sa Roxas dahil may mga rides. So, pinapasyal ko itong batang to dahil galing to ng malayong lugar. Yung ilang pang mga ilog ang sapa yung madaanan mo. Mamasahe ka ng 400 pesos patungo sa kanila dahil bundok ko sa kanila. Ito yung bata to. Oh. So, Minsan lang nakapunta dito sa Roxas. So, you know, pinapasyal ko dahil baka susunod na araw, uwi na, balik bundok naman to. So, yun know. Tuwang-tuwa yung ating kaibigan. Oy, kaibigan! Oy! Oy, awa. Oh. Okay kayo? Okay kayo? <laughs> Tawa, Roy. Hadlok siya, hadlok. Hadlok ka dong? Sakyan nga na ko ah. Hadlok ka? Yay! Di ka kalimot ana dayo, nakasakay ka na. Saan, sakay ta? Tando. Hadlok juga? Dong, sakay ta dong. Asay mo piliyon, sakay kani kani. Ha? Kini? Sakay ka? Saan? Ayun mga kabatrip, so natatakot yung ating kaibigan, no? Munting bata. Natatakot po siya dahil di siya sanay dahil galing po ito ng ano, yun nga. Galing pa ito ng malayong lugar. Ilang ilog at sapa pa ang tatawirin o lalakarin or ano, madadaanan patungo dito sa bayan. So, yung ano, pamasahe nga sa motor single, habal-habal is so, pila plite sa inyo dito dong? Pila plite? Sa inyo ah. Pila plite? 400? You know? 400 pesos. 400 pesos yung pamasahe papunta sa kanila dahil ang layo talaga. So, okasyon na no. Kaya pinapasyal po natin itong batang to dahil po bihira lang makapunta ng bayan. So, yun no. Medyo ano siya, natatakot siya. Dahil papiliin kung saan siya sumakay. Doon ba sa you know, Ferris wheel na yan or dito. So, medyo natatakot talaga. Dong! Sakay ta! Sakay! Sakay! Sakay na! Yun no. Uy! Sakay ka? Dili siya. Dili siya. Di, wag natin baka wala. Yung mama kasi niya ay nandun sa bahay. So, pinapasyal ko lang dahil baka bukas uwi na to sa kanila. So, sayang, hindi nakapasyal. So, yun no. Kaya tuwang-tuwa po yung bata. Kahit hindi siya nakasakay, hindi siya nakarides ng nakatry ng sakay dahil natatakot siya or nahihiya ba to? Dahil ngayon lang kami nakasama, ngayon lang kami nagkakilala. So, yun know.
Talagang pinapasyal ko to. No? Lingaw kayo sa lingaw. Happy kayo, happy. Ta, uli na ta? Uli na ta, kanya pa. Uli na? Ano naman? Hadlok ka? Hadlok. Ino to si ate, sakay ka. May mga ate. Dua ang ate. So, yun, no? Oh, yeah! Medyo walang ilaw po tayo. Oh! Kunting clip lang to, kunting clip. So, meron rides at saka yung boliche dahil palapit na pong pista dito. December 8 yung pista. So, bakbakan ta, bakbakan. Maraming laro dito. So, baka start ng December 1, bakbakan na yan. Madami ng mga palaro si Mayor dito. Budong! Ulit ha? So yun lang po mga kapatrip, yun lang yung konting clip dito sa Roxas, Zamboanga del Norte. May pa-rides at saka may pa-games. So, sinsya at medyo ano tayo, madilim. Oh, okay na, rock and roll lang kayo tagbuhok. Ayun, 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 ayun. So don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you so much. Peace out. Woohoo. Eh. Bro, diri dapit di ka maigo lagi dali. Diri ba? Dili man kami go diya oh. Na. Na oh. Ah! Sakay ba? Dong, sakay ba? Sakay.
4 47. 40 54.